Hello, hello mga mi. Ayan, hapon na naman kaya nag-iisip na naman tayo ng ulamin.
Dita sa jilik, jilik, jilik.
Napadungaw nga ako sa bintana namin at nakita ko yung papaya.
Dita sa jilik, jilik.
Kaya naman dali-dali kaming bumaba para kunin ito. Naisipan kong magtinolang baboy mga mami para naman maiba ang ulam namin.
Diba? Dami naming halaman.
Ayan, as usual, pag nagluluto talaga ako ng buto-buto, dapat binablanch ko muna siya ng mainit na tubig para at least matanggal yung kanyang lansa. Yung iba hesitant na gawin ito kasi nga daw mawawalan ng lasa yung sabaw. Pero hindi totoo. Try nyo to mga mami. Tingnan nyo, mas masarap yung lasa ng baboy ninyo. Kaya naman, after kong i-blanch yung baboy, nag-start na akong maggisa mga mami. In-start kong ilagay yung luya para naman legit na tinola talaga, diba? Tapos sinunod ko na rin yung bawang at saka yung sibuyas. Gisa-gisa lang ng konti, tapos after that, ilagay na natin yung pinakuluan nating karne. Sunod na rin natin lagyan ng pampalasa. Naglagay na ako dyan ng patis. Kayo mga mami kung anong favorite nyong brand ng patis. Tapos after that, halu-haluin ko lang din ng konti para at least maluto yung patis niya at kumapit yung lasa doon sa baboy. Tapos naglagay na ako ng maraming tubig. Maraming tubig mga mami para sure na mapalambot natin yung karne. Pagdagdag na lang kung kinakailangan, kung feeling mo hindi pa malambot ito. Masarap kasi sa buto-buto yung fall off the bones na yung laman nito. Ayan nga, after natin mapalambot, ilagay na rin yung pinitas natin papaya kanina mga mami. Tapos takpan lang ulit at palambutin ang papaya bago natin isunod yung ating gulay na malunggay. So ayan nga, luto na rin yung ating papaya. Ilagay na rin natin yung dahon ng malunggay. Itong malunggay na to, pinitas lang din namin sa likod bahay namin. Tapos takpan lang ulit at saka hayaang maluto ito. After maboil ng ilang minutes, tawagin na natin yung mga anak natin at saka yung asawa natin para kumain na. O, diba mga mami, sarap tignan, o. Lasang tinola talaga siya. Try nyo din mga mami para makatikim kayo ng ibang tinola, hindi lang tinolang manok. Tinolang baboy naman. Kain na tayo!